Siyang ano, Alz- Alzheimer.
Alzheimer.
Oo, ngayon umalis siya, hindi naman siya makakabalik kasi.
Ay, nawawala daw.
Sige, i- magsalita ka ate.
Ay, magsasalita ba ako?
Oh.
Galing po siyang ano, Mindanao, dinala po siya ng kapatid ko. Eh, ngayon po, mga three months na po siya dito. Eh, namatay po kasi yung kapatid ko kaya baka siguro isa sa na ano niya yung kanyang ano, ah kaya inaatake po siya ng sakit niya, oo po.
Alzheimer.
Inatake po siya ng Alzheimer tapos, eh, umalis po siya ang tapang-tapang niya.
Nagba-viral pa niyan pare.
Eh, kaya nga namin kaya namin siya hinahanap.
Hindi, nagba-vlog yan eh.
Eh, three months na po. Two weeks na po siyang nawawala kaya hinahanap po namin siya.
Dito lang po ba sa Alaminos nawala? Unang
Sa ano po siya, Victoria Sual po, dito sa may ano, ang alam po namin baka bumaba po siya sa ano, airport. Papunta po dito, siyempre hinahanap po niya yung lugar kung saan siya nanggaling kasi hindi po niya alam, eh. Hindi po siya marunong mag-Tagalog tsaka Bisaya. Ah, Bisaya po siya, pero hindi siya marunong mag-Ilokano.
Ay. Okey.
Pero 'pag tinatanong po siya kung anong pangalan niya, kilala po niya yung sarili niya. Kaya sana kung sino man pong nakakita sa aking ina, ipagbigay alam lang po ninyo sa inyong barangay at saka police station po.
Ng Alaminos.
Ng Alaminos.
Ah, sige po, ba-bye na. Salamat po.
Marami pong salamat.
Okey.